Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Ano nangyari sa'yo ate? Inopera po sa mayuma. Saan siya inopera? Hindi, saan parte? Mayuma. Yan. Tapos hanggang ngayon dinudugo. Hindi ko pwede padaanin sa mayuma. Sa inyo ko mapadaanin kasi kailangan operahan. Hanggang ngayon dinudugo ka? Sa kapanahon pa ng Yahweh at sakit mo ililisan. Kanyas wala akong tago. Parang kilala ko kayo, sir. Wala pa to nung nandito kayo, ano? Pili ka ha. Kinder. Tanggalin mo ginawa mo sa babae yan, bilis. Gamitin mo to. Lahat. Sibag. Sabihin, may nakapasok din dito, kaya naiyak to. Ah, si ate pala pala. Ate, mangkukulam mo. Tanggalin mo ginawa mo kay ate. Yung kay ate, katabi mo. Lahat yun. Pag dinudugo pa rin yan. Ba't mo kinulam yan? Ba't mo kinulam yan? Ano ka, nainggit nagagalit? Anong kiniinggitan mo? Anong kiniinggitan mo? Anong kiniinggitan mo?
Ikaw malas. Alam ba't minamalas ka? Ah, alam bakit? Kulam ka ng kulam eh. Alam mo, malas mo. Hindi nyo baga alam ng ano, sumpain sa inyo ng Diyos. Ah, kayo mga mangkukulam kayo, hindi kayo siswertehin. Puro kamalasan ang aabot sa inyo, ha? Pareho yan mga scammer. Mga scammer kayo, ha? Lapit na kayo. Tara dyan, dali. Yung dinudugo dyan, tanggalin mo. Bilis. Ilan kayo gumawa dyan? Ha?
Isa lang po.
Ikaw lang. Anak, babae, lalaki?
Ah, babae.
Ilan taon ka na babae ka? Ilan taon ka na? Dadagdagan ko to.
Ah, thirty-nine po. Ah,
Ninay, saan mo nakikita yung babae niyan?
sa probinsya po.
Probinsya? Saan probinsya ka?
Ah, sa Romblon po. Ah.
Doon.
Ah. Ah.
Nabalitaan mo dyan yung ano, yung grupo ng mga mangkukulam, labing isa, biglang ano, sunod-sunod namatay, nabalitaan mo yan? Ah, nabalitaan mo yan? Hmm.
Ah.
Ako dumali doon. Gusto mo sumunod?
Hindi po.
Tanggalin mo lahat yan, dali. Bilis. Wala kayo magawang matino eh. Bilisan niya, oh. Yung mga mangkukulam na yon, gagamot pa ako online noon eh. Labing isa. Online gamutan pa yon. Ikaw pa kaya ngayon, kaharap ko. Bilis, ubusin mo yan.
Marami palang kulto dyan sa inyo, no? Marami. Miyembro ka? Ba, miyembro ka pala. Yung mga kulto lang yung kalaban ko eh. Yung mga miyembro nito, pasok. Ilan kayo dyan? Ilan kayo dyan? Sagot. Ilan kayo dyan?
Hindi ko po mabilang.
Madami kayo? Magbilang ka, ano ka, walang mata? Magbilang ka.
Ah!
Bilis.
Ah! Mga singkwenta po kami.
Nakaw, kakaunti. Kakaunti, hindi singkwenta eh. singkwenta mahigit? Kakaunti kayo. Mga kami. Tulungan ako sa ilan ng mga kulto yan, pangalan ng Panginoon Yahweh. Ako kami, ilan kami? Bilangin mo. Ilan? Magbilang. Ano?
Kayo lang po, kayo lang.
Isa lang ako. Bulag pala ito eh. May third eye ka ga? Wala. Ah, bukas ka third eye mo.
Ah, marami po, marami.
Ilan nga, magbilang ka.
Ah!
Dalawa kami sabihin mo. Ilan nakikita mo ngayon? Kulang pa kami? Bilis! Nagbibilang nga. <laughs> Dalawa kami ngayon.
Dalawa po. Panginoon po.
Aba, nakikita mo ang Panginoon. Kilala mo pala Panginoon eh. Ano? Wala pa pala eh. Wala pa pala sa boss ko eh. Ano, lalaban kayo? Sige, subo. Bakit na nandiyan si Lord? Nandyan din yata ang ano nyo eh. Nandyan din yata ang inyong ano eh. Bossing nyo eh. Nandyan ka? Ay, lugi kayo ngayon. Mas malakas ang bossing ka oh. O, may tawag kay Lord. Dali. Baka maisalba ka pa.
Patawad po. Sa ginawa ko, patawad po.
Pinatay ka na sa kulam?
Wala pa po.
Pinatawad ka hindi? Ekis. Pinagyayabang mo pa yata ang mangkukulam. Proud ka pa yata. Diablong sinasamba mo eh. Hindi ka talaga papatawarin. Ano itsura ni Lord? Kamukha ng mga nasa T V, hindi. Hindi. Kamukha, hindi.
Mukha po.
Kahawig.
Opo.
Pero malayo. Ayos ka sagot, pinagluloko mo ako. Ano itsura? Mababok?
Mahaba po buhok.
Liwanag?
Opo.
Yung makita mukha?
Nasabi na sa... Hindi ko maniwala sinasabi niya kamukha, hindi niya makikita. Nasaan na si Lord? So na makita, tuluyan para judgment day mo na, tapos pupunta ka na sa bossing mo. Ha? Ano, pinatawad ka hindi? Sagot.
Tawad na po.
Uy, pag ginilitan kita at bumagsak ka, hindi ka pinatawad. Ang mga sinungaling kayo eh. Ay, mga kasamahan mo kaya, pinatawad kaya yan? Hindi mo alam kung pinatawad yung mga kasamahan mo yan? Ay, yata. Ah, dito na lang. Tingnan natin kung pinatawad bang kasamahan mo ha. Lalo may mga pinatay na. Pasok sa impyerno yung mga yan. Oh, ilan na bawas? Pati yata kay tinamaan, laylay ka diyan eh. Ilan na nabawas? Bilang. Bilang. Oh, ilan lang kayo sa katawan niyan? Ilan? Ilan? Bilang ka.
Isa na po, isa.
Anong isa? Dami ko pa nakikita diyan. Mamaya. Pag ikay bumagsak dito, hindi ka talaga pinatawad. Ako pinagluloko mo.
Sa dito lang ho.
Ba't pinatawad nga din ito eh? Diba, ang bait ni Lord?
Ubos ako ba na isang buto?
Salamat ka. Lakas tayo kay Lord. Titigilan mo na yan.
Minsan naubos Opo.
Sagot! Kasama mong kulto, bagsakan na yon kaya hindi mo na makita. Humingi tawad mo sa taong to. Sa taong yan!
Patawad. Patawad sa ginawa ko, patawad.
Huwag ka na ulit.
Ano ulit?
Asawa mo, ma'am. Kiss mo si ma'am. Oh, no, no, oh, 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 oh. Balik. Okay na si madam. Sir, okay na. Inom kayo ng tubig at saka si ma'am. Nagising tuloy si sir eh. Ika ni sir umumulat.
Ano nangyari, kuya?
Alam niyo nangyari, sir? Nara na, ano niyo lahat, narinig niyo lahat ng sinasabi ko? Ah, gising kayo. Kaya pala, kinapamulat, tumahal ka naman kukulam. <laughs> Ika ni sir eh. Baytay muna. <laughs> Mulat si sir eh.
Nakita mo na si Lord? Hindi. Hindi. Yung, nakita mo? Swerte mo naman. Liwanag. Pakita ka. Siya, gagaling ka na. Ano nangyari sa mga mangkukulam? Nakita mo rin? Hindi. Basta lang nala-, nalagas ano? Isa-isa na wala. Galing ka na. Dasal ka lagi.
Apo Philip, sabay o dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim.
Oh, yan. Patutunay na may Diyos. Ha? May babae.
Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas.
Itsura ni Lord. Wala, hindi na explain. Bawal sabihin.
O Apo Philip, Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.